So ayan, magandang magandang umaga mga ka-farm. Andito po ako ngayon sa aming mga tanim na gulay. Ang una ko pong ipapakita sa inyo yung aming mga tanim na sili. So ayan, yung linya na to mga ka-farm, ito ay sili yan. At meron din ditong tanim na ampalaya yung aking mister. Ayan. So ayan, may mga ampalaya na sa tabi, sa gilid. At meron din kami dito mga ka-farm na mga siling pansigang. Ito. At napakarami talaga niyang bunga. So ayan. Napakalaking kapakinabangan mga ka-farm bilang isang nanay na madalas yung mga kailangan ko sa kusina nandito na. At eto mga ka-farm, napakarami din naming mga tanim na sili. Bali yung mister ko talaga yung mga nagtanim niyan dyan. Ayan, napakarami. So kaya hindi kami namomroblema sa mga sausawan. Kung gusto namin ng maanghang, meron kaming nakukuhang mga bungang hinog. Ayan din yung mga ka-farm mo. Kahapon lang namitas kami dito, galing kami dito. At yung mga okra naman mga ka-farm, so ayan, may hinog na ring sili dito oh, na naman. So bali lagi kaming may imbak ng mga ganyan sa bahay. At ginagawa rin niyang sausawan, nilalagay sa suka. So ayan, kung makikita nyo, ito na yung aming mga okra. Ayan, naglalakihan na at nag-uumpisa na ring mamulaklak. So ayan. At nandito ako ngayong araw mga ka-farm para mamitas ng talbos. Kasi may order sa akin. Bali laging may order talaga sa akin mga ka-farm. At itong gilid na itong part na to, nilagyan din ng mister ko ng ampalaya. Yan. Diba? Lahat ng sulok may tanim. At ito yung mga talong namin mga ka-farm. Ayan. Bali, yan yung isinalba namin doon sa binaha naming taniman. At ito na yung mga talbos. Ayan, meron kami diyang mga talbos ng kamote. At nandito ngayon tayo mga ka-farm, papakita ko naman sa inyo yung aming sitaw. So ayan, ayan yung aming sitaw. Munti man kung inyong ituring, ay nako, talagang napakapakipakinabang para sa amin. Ayan, tingnan niyo mga ka-farm, napakaganda ng bunga ng aming sitaw. Ayan oh. O, diba? Ang haba. O, diba? Actually mga ka-farm, ilang araw na kaming namimitas dito ng sitaw. So ayan sa likod ko. So ngayong araw ko lang susubukang magbenta. Kasi nga naman halos sunod na sunod na araw, puro kami may <laughs> sitaw. So sabi ko naman sa mister ko, e benta ko naman yung iba. O kaya kung kailangan ng mga hipag ko, ng biyanan ko, sinasabihan naman namin sila na pwede kayong kumuha doon. Or ikukuha namin sila. 'Di ba? Para naman matikman din nila yung mga gulay, yung mga fresh na gulay. So ayan, may mga bunga din dito.
Ayan. Hindi pa nga ako nakakapamitas nito mga kaparm pambenta, pero napakarami ng may order sa akin. So, ayun lang mga kaparm, mamimitas po ako ngayon. Ayan, may dala akong goma at kutsilyo para madalhan ko yung mga may order sa akin ng gulay. So, yun lang po muli. Maraming maraming salamat po. Ugaliin nating maging mabuti dahil yun ang kalugod-lugod sa ating amang nasa langit. Bye!